Ito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang
Mm. Hello everyone, naa dita karon sa kuno La Playa, Makaas, Catmon, Cebu. Mag Korean food trip ta. Aton testingan ang ila pagkaon. Tara, kuyog ta. Let's go.
Sinulat ko kagabi, huwag sanang magmadali at huwag kang mag-atubili dahil kahit na wala akong pera at kahit na butas sa aking bulsa at kahit pa maong ko'y kupas na at kahit na marami diyang iba, ganito man ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, na ikaw ang lagi kong dalangin, ipagyayabang
Hey guys, I'm back. Pasang.
Ram ram. Hey!
Sarap. Bibimbap.
Bibimbap.
Cheesy Rabokki.
Rambuki. Chukoy na mo kuan eh.
Kuan.
Maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin, umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala upang makasama ka. Kapag nakikita ka, lagi kang aalalayan. Kahit ano man ang iyong mga ibinubulong, malalim pa sa balon. Ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, ikaw ang tangi na umaasa hanggang ngayon. Kay Spider-Man o kay Batman, kay Superman o Wolverine, kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin,
Mm, yum yum.
sa'yo.
Ah, sarap.
Ibig ko sa iyo, ito'y totoo. Wala nang iba, ikaw at ako lang ang nasa isip at panaginip. Pag nakikita ka, sasabihin ko'y nawawala. Ikaw na nga ang dahilan kung bakit nasulat ko ang tulang. Kahit kanino ay aking maipagyayabang. Minamahal kita, subalit tanggapin mo sana Kahit ganito lang ako, simpleng tao, ang maipagyayabang ko lang sa'yo ay ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako,
Day ha? Ah, gabi. Ah, kisi-kisi ang kuan eh.
yayabang ko lang sa'yo, pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo. Ganito lang ako,
Day, lami day. Sino day? Singa niya?
Rapoki.
Mm. Si.
Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao, ikaw ang lagi kong dalangin, umaasa hanggang ngayon. Hindi mo naman kailangan pang sagutin ang aking hinihiling. Nais na maparating na di na muli pang dadaloy ang luha. Pupunasan ang pusa, di kailangan mangula. Kahit pamasahe lang ang palagi kong dala.
Last bite. Mm.
Mga ibinubulong, malalim pa sa balon. Ito lamang ang pag-ibig ko sa'yo na di magbabago. At kahit na anong bagyo, ika'y masusundo.
Mag chopstick, chopstick. So, tusokon.
Tusokon ko na kay kuan man na kanang
Sige daw, be.
Tusokon na lang.
kuan man day.
Wow, grabe kamal Mama Tina eh.
Kanang pag gilockdown daw nimo ang.
Oh yes. Ah, grabe. Back to back. Kisi-kisi ang kuan sa Jirasi eh.
Batman kay Superman, no Wolverine. Kahit hindi maintindihan, baka sakaling pansinin. Ganito lang ako, maniwala ka sana sa akin, simpleng tao.